Hello mga kaibigan, mga kapatid na masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito. Mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Nasa ika-27 araw na tayo sa buwan ng Disyembre. Parang kailan lang nagsimula ang buwan at patapos na tayo. Papasok na tayo sa bagong taon, 2024. Napakabuti ng Panginoon at ramdam na ramdam natin ang kanyang kabutihan sa likod ng ating mga maraming pinagkakaabalahan. Amen? At lalong-lalo na sa mga panahon na tayo ay nanghihina, sa mga panahon na akala natin pinabayaan tayo ng Panginoon. Pero sa totoo pala, hinding-hindi niya tayo iniwan. Lubhang napakabuti niya. Sa araw na ito, sa araw ng Miyerkules, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 1 hanggang 2. 8. Ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito ay patungkol kay Maria Magdalena at sa iba pang mga alagad na naging saksi sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon ay napakahalaga ito sa ating mga Katoliko Kristiyano at sa mga Kristiyano rin na hindi Katoliko. Dahil ang kanyang muling pagkabuhay ay siyang palatandaan na si Jesus ay nagtagumpay sa kanyang adhikain, sa kanyang misyon na maibangon at magkaroon tayo ng kaligtasan. Ang kanyang kamatayan ay hindi kawalan. Bagkus, ito ay isang tagumpay dahil sa bandang huli, siya ay muling mabubuhay para sa ating lahat. At siyempre, ang kanyang muling pagkabuhay ay siyang magbigay sa atin ng pag-asa na tayo rin pagdating ng panahon ay muling mabuhay. Nagkaroon ng malaking kaguluhan sa isip ng mga alagad nang makita nila ang libingan ni Jesus na walang nakalibing. Ibig sabihin, walang ni isa na nakahiga doon. Walang laman. At nang pumunta sila kasama ang isa pang mahal na alagad ni Jesus. Mga kapatid, lahat tayo ay inaanyayahan na maging saksi ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ang kanyang muling pagkabuhay ay sana magdala sa atin ng kaligtasan, ng pagkakaisa, ng pagbabago sa ating sarili, ng kalakasan at pag-asa. Ang kanyang muling pagkabuhay ay siya ring muling pagkabuhay nating lahat dahil sa kanyang malalim na pagmamahal, sa kanyang walang sawang paggabay sa atin. Gaya ng sinabi ko, sana mga kaibigan, mga kapatid, tayong lahat ay maging saksi nito. Tayong lahat ay maging tapat sa pagpapahayag ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Maraming salamat sa pag-alay mo ng iyong buhay, alang-alang sa akin, alang-alang sa aming lahat. Amen.